Oh, parente na ko.
Tong Ah, lagi itong lumber.
Mm.
Ah, imuhan. Abi na ko imuha to.
Hindi.
Ah, kaluoy sa Ginoo, nag-abot jud siya og two years and mag three months na.
Parente. Oh. Pero medyo ko so gining balik yan, no?
Nagkuan. Ikaluyan sa Ginoo, madam.
Naman may bugas na idaghan ninyo na puno.
<laughs> Katong nagkuan sila dari, nag-lumber, wala po to nag-click.
Wala.
Ah, ano man?
Sa na ako di ma maigo sa ilahan na di maayo.
Ha?
Na ako di mamatay sa ila.
Ay mo ba? Ay bad luck din ang inana.
Oh. Na ka oh.
Sa bisan sa Maranao? Muto po mo inana.
Anang mopuyo ka sa balay na naay mga problema na maigo sa imo ha. May ka na bati manggod ni.
Ah. Ah, mo ba? So, hello everyone. <laughs> Hindi na ako nakapagbihis, no? <laughs> Talagang, ano eh, kanang minamadali ko talaga sa pag, ano, sa pag-shoot ng video. Ayan. So, si ma'am, yung kanina naka-interrupt sa akin is, sabi niya, <laughs> nagtanong talaga siya, magkano daw yung renta namin dito? So, sabi ko, seven thousand per month. Well, nung first pa lang, uh, first six months namin dito sa pagre-rent is six thousand siya. Ayan, six thousand pesos. So, after six months, so, nag-increase siya ng one thousand. So, naging seven thousand up to today. Ayan. Ano nga ba ngayon? Um, March three, twenty twenty-four na. So, naging seven thousand siya until now. So, so far, hindi pa naman nag-increase. So, nagtanong siya. <laughs> Nagtanong siya, um, ano daw ba yung ginawa ko? Bakit nagtagal kami dito sa tindahan? Kasi, as she observed, is marami na daw siyang mga, um, nakita dito na nagtitinda dito sa mismong tindahan na to is hindi daw nagtatagal. So, so far, kami daw yung first time na nakita niya na nagre-rent dito na tumatagal na ganito katagal ng, ano ba, umabot ng two years and magti three months na karong March eighteen. Well, thank you so much, Lord. Dahil lagi ka nandyan, ginagabayan ako. Alam niyo talaga, alam talaga ni Lord na malinis yung aking intention sa pagninegosyo at alam niya na wala akong ibang niloloko or ginagawang kababalaghan, kundi nagtitinda lang naman, naman po ako. So, maybe si Lord, ginaguide din niya ako na para masustain tong negosyong to. So, balik tayo doon. Kasi sabi niya is, um, pati daw yung ano niya, yung ano ba yun, yung yung, relate, yung relatives niya na mismo nag-rent dito, which is lumber, coco lumber yung uh, negosyo, is hindi daw umabot ng one year. Hindi daw umabot ng one year. Mga ilang months lang, tapos nag-close na. Tapos pati rin daw mismo yung may-ari dito is sila daw din po mismo nag, uh, nagninegosyo is hindi daw rin po tumatagal. So ngayon, nag-ask siya ano daw ginagawa ko.
Pero wala naman akong ginagawa. <laughs> Wala naman akong ginagawa. Nagtitinda lang ako. Ginagawa ko lang yung supposedly na dapat gawin ko as a sari-sari store owner. Sabi niya, um, ano ba yung sabi niya? <laughs> Nakalimutan ko. Well, anyway, na-record ko naman. So, ano na lang, i-insert ko na lang yung uh, record or yung video. Ano lang siya, hindi ko pinakita yung mukha niya. Baka kasi magalit siya or ayaw, hindi niya gusto. So, ano na lang, nirecord ko yung video tapos yung boses lang niya, yung ano ko. Actually, Maranao siya. Maranao siya ha, Maranao siya. Tapos, naniniwala din siya sa mga malas-malas. I don't know. <laughs> Nag-exist din pala dun. <laughs> Nag-exist din pala yun sa kanila. Well, iba kasi yung relihiyon nila. Islam sila tapos iba din yung culture. So, um, naniniwala din sila sa mga, ano ba, mal, mga malas. Akala ko tayo lang ang mga Kristiyano ang naniniwala sa malas, pati din pala ang ibang mga kultura. Ayan. So, <laughs> sabi-sabi ko, ano, wala lang. Ginagawa ko lang yung ang dapat kong gawin. Ayan. So, pag may customer, ganun, gina <laughs> ini-entertain kahit medyo bastos na, as long as chill lang tayo, wag naman masyado, as long as uh, wala naman tayo ng ginagawa, as long as hindi tayo ini-iskandalo. Well, anyway, meron naman ako mga sinishare dito ng mga video regarding mga bastos na customer at saka yung, yung pinaka-worst is yung talagang nag-masturbate dyan sa labas. <laughs> As in, yun talaga. <laughs> Shinare ko din yun dito sa video. Way back, matagal na yun. Mga one year na ata yun. Ayan. So, yun yung pinaka-worst. Tapos, ano pa, maraming nag-aaway dyan sa labas. Ayan. So, hindi kami nakikialam as long as hindi na-involve yung tindahan. Uh, hindi tayo makikialam, okay? So, yun. Um, kung ano yung mga kailangan ng ating mga customer, well, binibigay ko naman. At saka, sinabi ko din sa kanya na ano, good customer service lang at saka magpo-provide tayo kung anong kailangan ng mga customer natin. Ayun. So, ano lang, <laughs> na natutuwa lang ako kay ma'am kasi nga na-appreciate din niya tayo, no? <laughs> Ay, God bless you, madam. Sana naman po ay magtagal pa tayo dito kahit palalayasin na tayo. <laughs> Ayan. So, nakasurvive pa rin kahit ano, ang dami-daming mga problema, ang daming mga pagsubok, mga personal, at saka mga interpersonal, intrapersonal, whatever personal it is problems. <laughs> Ang dami, no? So, anyway, ayan. Minsan na-stress na ako sa kakaisip. Ang dami pang, ano, ang dami pang mga um, party involved regarding, ano, personal problems, mga business problems. Ayan. So, ayan, buhay pa rin ako. <laughs> Buhay pa rin yung tindahan ko. Thank you kay Lord dahil lagi niya ako ginagabayan, lagi niya ako binigyan ng strength and motivation to go through and <laughs> ano ba, words of wisdom.
And guidance as well. Ayan. Thank you, Lord. Thank you so much sa lahat ng aking mga customer. Thank you so much sa lahat ng aking mga, um, mga friends na yung iba ha, yung iba, ay yung ano lang, yung iba na ano pa rin hanggang ngayon is nanatili pa rin maging friend kasi yung iba is ano na, ewan ko, hindi ko naman sila inaano, bigla na lang nawala. Hindi nga ako pinapansin. So well anyway, um, people come and go, ayan. So, kung sino yung magstay, okay, stay. Kung sino yung mag-go, hindi mo naman sila obligado at saka wala ka naman ginagawang masama, ayan. So, ano lang, um, let them be, ayan. So, alam nyo, pag nagninegosyo talaga tayo, huwag natin ano, huwag natin haluan ng uh, panloloko, at saka huwag natin haluan ng kung ano-ano mga anomalya dyan, at saka huwag tayong, ano lang, uh, good vibes lang tayo, no? Kung ano yung dapat na mabuting gawin para sa ating business at saka kung may goal ka, dapat um, pagmu- pagbutihin mo talaga sa pagdala yung negosyo mo. At saka lalong-lalo na sa mga customer mo kasi yung customer natin, kung wala sila, hindi tayo uunlad at saka wala tayong sales, di ba? Kaya lagi kong sinasabi dan sa, sa mga videos ko na always provide good customer service kasi isa yan sa mga um, factors na kung bakit umuunlad ang isang negosyo. Ayan. No matter what kind of business is that, as long as you are interacting with your clients, your customer, ayan. So, always provide good customer service. Ayan. So, kung medyo bastos, hindi naman talaga natin uh, kontrolado yung mga ugali ng customer at saka yung iba may ano na, yung mga arrogant, <laughs> mga bastos, ayan. So, stay calm lang talaga, no? Ayan. Huwag magpanic. Instead, mag-isip na kung ano yung mabuting gawin kasi nga, nagninegosyo tayo. Ayaw naman natin ipahamak yung negosyo natin dahil lamang sa isang pagkakamali na, ano ba, yung reckless uh, moves or reckless decision natin as a sari-sari store owner. So that's it. Ayan, na-share ko lang din sa inyo kasi natutuwa ako kay Madam kasi na-appreciate niya yung ginagawa ko dito sa store at saka na-appreciate din niya um, na bakit tayo nagtatagal dito. Well, anyway, nagtatanong siya kung ano daw yung ginagawa ko. Well, anyway, <laughs> wala naman akong ginagawa. Yun nga, yung ginagawa ko is yun yun, yung mga the, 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 ano, the usual ginagawa ng isang sari-sari store owner, di ba? Nagtatrabaho tayo, nag-open, we're interacting with our customer. Yun lang. Tapos, self-discipline in terms of, ano, sa pagnenegosyo at saka uh, disiplina din sa paghawak ng pera. Ayan. So, always, ano lang, um, kung ano yung mga personal natin. Alam ko, uh, marami sa inyo or kahit ako nga, gusto ko din ng may pera tayo. Yun bang ano ba, may pera ako, pero hindi to sa akin sa tindahan. Gusto ko siyang ibili ng new phone kasi itong phone ko, Itong phone ko is ano na, sira na, nag ano na, lagi ng puno, tapos hindi reformat, tapos old model kasi ito eh, ano siya eh, uh, two thousand sixteen uh, Oppo A eighty-three, ayan. So hanggang ngayon buhay pa, buhay pa tong <laughs> phone ko. So kailangan ko na siyang palitan kasi nga, ano na siya, nagkakabuang-buang na, <laughs> nagkakabuang-buang na yung system ng ano, ng phone ko. Ayan, pero pinagtiyagaan ko pa rin kasi alam ko pagdating ng panahon, pag nakaipon ako is uh, makakabili din ako ng phone na gustong-gusto ko. Yun ba ang ano tinatawag nila? Uh, delayed uh, practice, delayed gratification. Kasi yung pag nagpa-practice ka at nasasanay ka na sa mga ganong sistema na delayed gratification, maiiwasan mo yung pagiging impulse buyer at saka yung bang ano, pagiging impulse buying sa things na gusto mong bilhin at saka hindi mo pa man afford. Ayan. So, yun. Self-discipline lang yung ginagawa ko at saka ano ba? Yun. <laughs> Yung mga sinishare ko, ginagawa ko rin naman yun. At saka nagre-record din talaga ako every day. Ayan. Everyday sales, cash in, cash out. Yun sa cash flow. Ayan. Lagi ko yung binabantayan. Minsan, may mga excess uh, expenses, especially sa mga bata, lalong-lalo na pag magkakasakit dahil hindi naman talaga natin maiiwasan or na magkakasakit. Uh, wala pa akong emergency fund. <laughs> Wala pa akong emergency fund kasi nga, as sinasabi ko, um, yung puhunan namin is utang pa. So, yung kita namin is binabayad ko pa doon sa loan. Although may konting ipon doon sa co-op, pero hindi siya pwedeng i-withdraw unless, unless fully paid na yung ating business loan. Ayan. So, maybe after nun, pag maano na siya, mag, um, ma-fully paid na, at saka na natin magagamit yung ating savings. Ayan. So, as of now, I am still looking and thinking kung ano yung pwede kong idagdag income dito sa aking tindahan. I am still um, thinking kung ano yung pwede kong pagkakakitaan while nagbabantay ako dito sa store. So, ganun naman talaga dapat, no? Always think kung ano yung pwede nating pagkakakitaan. Ayan. So, that's it. I'll na-share ko lang naman sa inyo, guys. Dahil natutuwa ako. <laughs> Natutuwa ako at saka na-overwhelm kasi yung ibang mga tao is na-appreciate nila yung mga ginagawa natin. Although, hindi pa naman ito gaano ka, um, gaano kaunlad itong ating negosyo, pero na-appreciate at nakikita nila na we are fighting for sustainability. Ayan. So, I pray to, lagi ko talaga pinagdasal everyday before ako mag-open at saka mag-close dito sa tindahan ko na sana is lalago itong negosyo ko sa takdang panahon is makapag-provide na ako ng mga employee, makatulong ako sa ibang tao na ano, makapagbigay ako sa kanila ng trabaho. Ayan, that's it for today's video, guys. I hope you enjoyed watching at saka sana ay na-inspired kayo sa, sa mga sinishare ko. Ayan. That's it. I'll see you in my next video. God bless and thank you so much for watching. Bye! Gracias everyone!